Saan niyo nakitang dumaan? Diyan?
Yan, nakita ko
Ay, baka galing nga sa kanal.
Malaki nga.
Galing yan sa kanal.
Baka yung snake.
Ayan, oh, buhay pa rin siya, oh.
Wala yung kwentuhan namin ni Papa.
O, tingnan mo.
Mamamatay na siya.
Nag-8-8 na siya. Tingnan mo, Kian, ang laki. Wala na yung ulo niya. Pero ala. <laughs> Dinaanan ng bata.
Sabi na bata, eh.
Buhay pa rin yung buntot niya, no?
Ay, dyan mainit. Ewan ko buhay pa yan. Mamaya.
Hindi, mabubuhay pa rin yan. Sanay yan sa init.
Madaanan yan. Daanan
Parang hindi ko naman
Pag dinaanan niya ng ano, pisat yan.
Baka may nanay yan.
Hala, oo nga, baka may nanay yan. Baka galing yan na kila Ate Jing.
Nag-aalaga ba sila ng ahas lang?
Oo, patay nga yung aso nila, di ba?
Ganito yata ang nanay raw niya, nung malaka. Ayun ang aso. Aha.